Ah, happy birthday, Beng.
Tulog yata.
Tulog.
Nata natawagan ko nga yan sa
Ikaw, ano masabi mo? Bati mo si Bing.
Happy birthday.
Jesus. <laughs> Ikaw, tay, ano sabihin mo?
Ay, siyempre, happy birthday.
Oh, happy birthday daw, Bing.
Mm.
Dali, at ang init.
Ikaw, yung carbonara ni Kito.
Ang paborito mo?
Ikaw, babati mo si Bing.
Nag-una-una na ako, boss. Naka, ano pa?
Ay, sa bus, buslog.
Naka-record pa.
Beng, kain na. Happy birthday.
Kain na daw, Bing.
Kunyari, di na ako salita.
Happy birthday.
Ah, anak.
Iba na pati yung kulay ng bahay niyo. Tama, oh. Kulay green na rin. <laughs> Parang doon na sa, parang kina Ate Judith.
Alay. Alay sa Diyos, alay sa bayan.
Alay sa Diyos, alay sa bayan. Parang kay Gobdong na yan. Gising na, Bing. Tayo na. Kain na kayo ni, ano, ni
Hindi ho.
Lalan. <laughs>
Hmm, bago ako nakita.